Yan. Mag-ano tayo din. Yan. Na-open na natin din. Yan, na-open na natin din. Brookhaven. Ayan. Dati may Robux ako pero naubos. Tignan niyo yung skin ko. Hindi ko natapos ang aking skin. Ang tatapusin ko na lang. Uulitin ko din. Sino magbibigay ng Robux? Isa-shout out ko. Yan. Try natin mag-please donate. Yan. Sana mabigyan tayo ng Robux. Totoo siya, guys. Totoo. Totoo siya. Yup. Ito yung mga basic ko yan. Ano, hindi siya na. Get tayo sa taas. Then, scroll down and then this. Hmm, sino kaya yung mga tao dito? Sino yung mga naglalaro? Paunti lang kami din. Wala masyado dito ng Robux. Yan, siguro lang. Maghanap tayo na magbibigay sa ating Robux din. Parang mag-silver tayo. No. Hindi sa ako. Hindi nga ako mo.
Kasama ka. Dali.
Yan, may nakita tayo. To, yan. La, umalis siya, guys. Babae siya na. Natin yung Robux na zero. Ah, wala. Ito si Boyang. <laughs> Yan. Dito tayo tayo dito. Yan, dito tayo sa may Brookhaven.
So get ready, babe. I got plans for you and you.
Baby girl,
This is my outfit. Hey, gang gang! Magda-drive tayo, dapat pang malakasan. Hanap mo tayo ng mga room na may katabing bahay. Yan. Kuha tayong kotse. Ay, ay, lang. Yan. Yan. Ay, geng geng katas ganito yung sasakyan mo. Ay, hindi na lang ko. Ganap tayo, guys. Ito na lang. Para, alam mo na. Pero sa totoo, hindi ako marunong mag-drive. Di ba? Pop, ano to guys? Wala tayong mahanap, kaya bababa tayo. Oops. Oh! Hindi ka na tayo malaglag. Mga, yan. Dito na lang tayo siguro bababa. This is at itong ating school. Ayan, dito may nakita tayo. Nakita tayo dito. Daming bahay, O M G. Din dito tayo sa taas. Wala, diba? Walang bahay kaya bababa tayo. <gasps> Wala, may bahay na dito guys. Dito kaya. Libsa. Ah. Yan, sige. Bye-bye.